Oo.
Kakanta mo, bigay mo na sa akin yan. Tapos benta mo lang pala. <laughs> Wala, eh, kailangan eh. Pero okay na.
Oo, di ba?
Sige, para lang makasurvive yung pandemic. Oh.
Correct. Oo.
Yes.
Marami nahirapan talaga sa pandemic.
Yes.
Talagang ano, no?
Yun lang naman. Wala naman, di naman na-scam. Wala naman ganun nangyari pa sa akin.
Mm.
Ano lang, meet up, tapos hindi susiputin.
Oh, sige, sige.
Yes.
Kwento mo kami ng ganyan. Ano yung nangyari?
Nagkaroon kami ng meet up eh, pero hindi naman siya kalakihan. Siguro mga parang 30 something lang ganun.
Mm.
Minitap namin siya sa Laguna. Sabi, yes, pinuntahan pa namin eh, to Las Piñas to Laguna.
Alago! Ah, okay. <laughs> Grabe layo ah.
Pinuntahan namin siya kasi di ako basta-basta magbibigay ng pera eh. Gusto niya pag andyan na yung Lalamove driver, abot, ano mo na, send mo na yung ano.
Mm.
Hindi eh, ayoko eh. Kasi may kutob na rin ako, risky.
Ah, risky. Mm.
Eh di pinuntahan namin, andito na kami sa court, ang tagal mo naman, saan ka na? Yung kapatid ko mag-ano dyan, aabot. Hanggang inaabot kami ng 2 oras, hindi na siya dumating. <laughs> Ang ginawa namin, kumain na lang kami sa KFC.
Grabe, no?
<laughs>
<laughs> Kumbaga, on a positive note, no?
Sobra, gutom na gutom na, kakaantay namin eh.
Parang nag-adventure na lang kayo, no? Parang ganun.
Eh, sabi ko, tapos pinost ko, eh, hindi ko na siya pinost eh, pero winarningan ko yung ano, yung team na, oo, ano, bogus to, baka madali kayo.
Oo. Mga tao na, oh, eh, bogus to. Pero yung account na yon, para masabi natin bogus, totoong picture ba niya gamit? O isa lang yung picture niya?
Hindi, parang dinrab niya lang eh. Pero kasi naka, ano, profile, yung lock profile niya.
Mm. Ah, yung mga delikado, yung mga laklak na yan, eh, no?
Uso, yes. Eh, pero kasi ang dami niyang picture ng toy, siguro pinagkukuha niya sa ibang seller, ginamit niya. Kaya medyo na ano ko, oo na, kinabahan ako, pinuntahan ko na lang para safe.
Oh. Ah, collector nga. Oo.
Kasi sayang yung pera, hindi, ang hirap kitain ng pera, tapos bibigay mo lang sa mga mandurugas.
Oo. Pero marami talaga din, no?
Yes.
Tuloy-tuloy pa rin sila, no?
Kaya dapat talaga, ano talaga, pag medyo nag-alanganin ka na, kung malapit naman, punta mo na lang kaysa magsayang ka ng pera.
Oo. Hindi nauubos.
Mahirap eh.
Tama.